Hi guys! So yun po ano, nandito po ako ngayon sa bahay na tinutuluyan ko. Nag-stay in ako dito sa Cavite, guys. So yun guys, maglilinis tayo sa labas ng bahay. Ang dami mga damo dun. Dadamuhin ko yun. Lilinisin ko yun. So yun guys. Tara, simulan na natin. Let's go!
A few moments later.
Yan guys, no. Tapos ko nang linisin sa labas yung damo, mga damo dun sa labas. Tapos na. Sa labas ng gate. So sa may loob naman ng gate, dito sa may garahe namin, dito doon. Yan, no, dyan sa may labas. Yun naman yung lilinisin ko. Tara, samahan niyo ako. Let's go! So yun guys, yan pala yung itsura niya, tingnan niyo yung labas. Yan o. Lilinisin natin yan. Tara, let's go. Simulan na natin. Tara, tara, tara. Transition! Transition. So, ayan guys, tapos na nga. So, papakita natin ang kabuuan ng ginawa ko guys. Before and after. Tara na. Let's go. Samahan niyo ako. Transition. Guys, hanggang dito na lang guys. May ano pa, may basura pa dun sa labas. Di pa dumadaan yung basurero eh. Truck ng basura guys. Di pa nila kinukuha. Bukas pa yun guys. So yun guys, hanggang dito na lang guys. Please like and subscribe and share the vlog natin guys. So yun guys. Bye bye na po guys. Welcome to my guys. So yun guys. Thank you, thank you so much guys. Hanggang sa muli. Please click the bell na rin pala po para sa notification bell, no? So yan guys. Thank you, thank you guys. Let's go. Bye-bye. Power up!